Saglit lang, idol ah. Sige. So, good morning po sa inyong lahat mga idol. Sa ngayong umaga po, nandito po si Sir Victor.
Wow.
Po, tapos mamaya po, punta ako ng Imus kasi may event bukas sa may Vermosa.
Gumagamit ka ba ng ano, insole?
Sige, basta po, thank you po, boss Box ha.
Sige. Sige po, sige po, sige po.
Thank you. Ingat sir lagi. Maraming salamat.
Ingat ka lagi. Dito muna tayo sa pa 30-30. Nasagad tayo doon kanina. Ang lakas talaga ng piloto nila. Angelo Bike Club doon.
Wow.
Good morning, good morning, good morning mga idol! Time check, 6:05 na ng umaga. Late na naman tayo lumabas ng bahay mga lodi. Andito na naman tayo sa kahabaan ng Sucat. Diretsong MOA tayo mga idol.
Wow.
Tamang ano lang, light gear lang tayo. Hanggang sa makarating tayo ng MOA. Let's go! Sakit mo sa ulo, Red Horse. <laughs> Ride safe sa lahat mga lodi. Let's go! Aba, medyo mahaba ang traffic ngayon dito sa may SM Sucat ha, mga idol ha. Friday ngayon. Kaya siguro matraffic. Ah, dito lang. Sa may barangay hall lang pala. Okay. Let's go, mga lodi. Kung makaka 30 km lang tayo ngayong araw na to, okay na yun. Laps tayo doon sa ano, mga 20 km. Laps tayo sa MOA. Let's go. Donggalo, Donggalo, Donggalo na tayo mga idol.
Papasok na tayo ng Barangay Tambo mga Lodi. Shout out! Javier family! Tayo na kay Paker! Shout out kay Paker! Tagay na tayo! Let's go!
Wow.
Yun mga idol, dito na tayo sa Seaside.
Wow.
Seaside MOA. Hanap lang tayo ng madidikitan natin. Ito yung kasabay natin kanina sa may Paranaque. Dito muna tayo. Tara. Good morning sa lahat ng mga nag-lalaps ngayon dito sa Seaside MOA mga idol.
Wow.
Yun oh, haba ng peloton doon. Si ano yun oh. Si Idol Biker dude. Tama tayo sa peloton na to mga idol.
Wow.
Sarap ng takbuhan.
Wow. Wow.
Dito muna tayo sa pa 30-30. Nasagad tayo doon kanina. Ang lakas talaga ng piloto nila. Angelo Biker doon.
Wow.
Nagmaksa ata akong 45. Dito muna tayo. Recovery tayo.
Wow.
Oh, let's go!
Wow.
35. Yun oh. Mga lodi natin.
Wow.
Dito tayo sa kabila. Lipat tayo, lipat.
Wow.
Dito tayo sa durugan ng baga.
Wow. Wow.
Sarap. Yun mga idol, naka 20 km na tayo. Maglalaps pa lang dito sa Seaside MOA.
Wow.
Sarap. Napasabay na naman tayo sa mga idol natin. Ang dami naglalaps ngayon.
Good morning sa lahat ng mga naglalaps ngayon dito mga lodi. Let's go. Sarap. Alas 7 na mga lodi oh. Pahinga na rin tayo. Maya naman tayo. Magbablog naman tayo sa pwesto natin. Let's go.
Signage yung tabak.
Sarap, dami.
A few minutes later.
Yon mga lodi, dito tayo sa pwesto ng ating mga tropang pitikero, si Idol Basbox at saka si Idol Kuya Jem.
Wow.
Yun oh, mga idol natin oh. Tama, tapos na tayo maglaps, okay na yon. Naka 23 km na tayo. Uuwi pa tayo ng Parañaque, halos 10 kilometers ba yun, okay? Let's go!
Wow.
Yun. Idol, kaway! Marami na, wala na. Dito na tayo muli sa may tapat ng Ferris wheel mga idol oh. Kuhaan lang ulit natin itong mga naglalap. Okay, bago tayo umuwi mga lodi. Let's go. Oh, andyan pa rin yung mga tropa natin pitikeros oh. Let's see, ingat-ingat ulit lagi tayo mga idol. Idol!
Wow.
Let's go!
A few minutes later.
Ay, mga idol, nandito tayo sa Conrad oh. Magkakape na naman tayo ng mga idol natin.
Wow.
Dito tayo oh. O yan yung mga menu nila, yung pamimilian natin mga idol oh.
Wow.
O diba? Tapos naka-minibus pa yan. Andun si Idol Ariana oh, sa kabila.
Wow.
Ariana Evangelista. Let's go!
A few moments later.
Looper, dumaan muli oh. Pahinga ka muna idol.
Wow.
Ito ang kaibigan natin si
Kala ko magdo-norte ka.
Opo, tapusin lang po natin yung mga event na pupuntahan natin dito sa ano, tapos pupunta tayo Norte.
Ah, North Loop ka.
Opo, pero kasi may mga event tayo na dadaanan ngayon.
Wow.
Bukas sa Imus, tapos next week dito sa Antipolo para makapagbigay Tayo ng suporta doon sa mga kaibigan na tumulong sa atin.
Okay. Idol, si Idol Victor Salas.
Hello po.
Okay.
Kumusta kayo?
Fire.
Saglit na idol ah. Sige. So, good morning po sa inyong lahat mga idol. Sa ngayong umaga po, nandito po si Sir Victor at
Wow.
Salas.
Salas, isa sa mga Philippine Loopers. So ngayon, nakita natin siya at gusto natin makabot tayo ng pang-copy niya sa daanan. So bigyan po natin siya, maliit na bagay lang po ito.
Okay.
Wow.
Bibigyan po natin siya mga idol.
Yun.
So, Sir Vic, may pang iabot po kaming pang-copy sa inyo.
Wow!
Sana po makatulong
Yun, oh.
Ito po, ibibili natin ng materials to para sa workshop natin ginagawa.
sa inyo. Ayan.
No? Ngayon po, ang target natin makapag-workshop tayo sa Norte, mga 10 municipalities.
Wow.
Kaya sobrang thank you po sa MOA photographer sa suporta nyo. Asahan nyo po na makakarating po sa kanila yung suporta nyo. Thank you po. Maraming salamat po.
Okay, thank you. Thank you, Idol Basbox.
Thank you po, Boss Box.
Napakalupit mo talaga, Idol Victor.
Ang galing! Thank you po, MRA BRON.
Oh, yes. <laughs> Let's go.
Hello po. Lance Vlog.
Napakalupit mo talaga, Idol Basbox.
So ano tayo, selfie muna
Let's go.
Wow.
tayo, sir.
Po, tapos mamaya po, punta ako ng Imus kasi may event po ako sa may Fernando.
Gumagamit ka ba ng ano, insole?
Basta po, thank you po, Boss Box, ha.
Sige, ayaw mo bumubiyas. Sige. Sige po, sige.
Thank you.
Sige po.
Maraming salamat, MRA BRON.
Ingat ka lagi, brother, ha.
Shout out po sa lahat ng sumusuporta sa mga MOA photographers. Sobrang solid po yung suporta nyo sa akin.
Wow.
Kaya pumunta po ako dito para magbigay pugay ulit sa inyo. Dala-dala ko po kayo sa travel ko sa Norte para magpresenta dun sa gagawin nating workshop. Kaya po sobrang solid po.
Wow.
Maraming salamat po.
Okay, Idol Victor Salas. Suportahan nyo yung FB page niya, ha.
Thank you po ah.
Let's go. Yon, time check, time check mga idol. 8:45 na. Medyo na late tayo ng uwi.
Wow.
Gawa ng nagkape muna tayo sa Conrad. May nag-sponsor sa atin ng kape. Yung mababait nating mga kaibigan na siklista dyan sa ano, sa Seaside MOA. At ang ating mga kaibigan Pitikeros.
Wow.
Mga tropa natin dyan sa ano. Salamat sa inyo mga Lodi. Let's go, MRA BRON TV. Please like and subscribe my YouTube channel, MRA BRON TV. Let's go! Yung mga idol, dito tayo dumaan sa may PITX. Para labas natin, kabiyasa na. Masarap dito. Wala ka mararamdaman traffic. <laughs>
Wow.
Let's go! Grrrr.
Woohoo! Let's go, MRA!
Wow.
Ay! Ah! Alanganin talaga pag naka one hand. <laughs> Yan, PITX na tayo mga lodi, oh. Let's go!
Wow.
Bulungan, Paranaque! Woohoo!
Wow.
Ganda ng view. Ahon.
Wow.
Let's go, MRA! Woo! Ang palengke, ang bagsakan ng mga isda dito sa Bulungan mga idol.
Wow.
Kaya kung gusto nyo makamura, dito lang yan. Sa Paranaque. Bulungan Fish Port. Okay, dadaan tayo ng tunnel. Let's go. Sabi kakanan tayo dito. Oh.
Basic lang. Yun, may isang kaibigan tayong siklista na dumaan dito. Sabay ahon tayo mga idol. Let's go, MRA!
A few minutes later.
Yun mga idol, andito pa rin tayo sa C5 Tambayan, no. O, pansit daw. O, yun, o. Bukas makakatikim tayo niyan. Let's go! Time check, 10:20 na mga idol.
Wow.
O, marami pa rin nakatambay. Let's G!